So hi everyone, nandito ako ngayon sa gangway. So dito nag-duty yung aking asawa, ayan. Kasama yung anak ko, tapos ayan si third mate. So sila yung buddy. Uh, eight in the evening hanggang twelve midnight. So nandito ako ngayon. So ayan. So malayo talaga yung dalampasigan. Nandito kami ngayon, no? Palutang-lutang. So yung nakita nyo dyan sa baba, ayan. Yung maliit na parang ferry, yan yung maghihila sa malaking barge na kinakargahan ng mga, yung para siyang pulbo, basta panghalo siya para mag- magiging semento. So ito yung area. Ito yung area ng bodega. From here, from here, banda doon, sa dulo, sa dulo, bodega. So limang bodega po yan. Basta, ayan, yung pagkakaalam ko nasa twenty-three or twenty-six thousand yung gross tonnage. So yung ibig sabihin daw is kung wala pang karga yung barko, ganun kabigat ang barko nila. Oh, okay? So ayan, doon may mga estibador doon, yung mga ano po, uh, empleyado ng Taiyo Cement. So sila po yung nagdidiskarga ng ano, yung mga karga nila ni ni Daddy galing ano Japan. Tapos ayan, ang sobrang laki, sobrang haba. Malayo pa yung dulo. Malayo pa. So dito, ito, yung makikita nyo, yung ganun kahaba, ito. Ayan, bodega. Sobrang laki. Ayan. Tapos ayan yung tugboat yata yan. Tugboat. Mm. Basta yun yung term, hindi ko na ipaliwanag kung ano yung tugboat. So ayan, bukas lahat ng bodega kasi nga may nagdidiskarga. So ayun, doon. Nakita nyo yung kulay gray? Ayan yung karga nila, yung kulay gray, yung parang hugis bundok. So kahit gabi may operations, twenty-four seven yung operation para makuha. Tapos yung part na dyan is yan yung ano, dalampasigan ng San Fernando, Cebu. Saan ba yung papuntang ano? Ah, doon, papunta na yung Cebu. Cebu City, tapos yung paatras, papuntang Carcar, papuntang Oslob. So, ayan po. May dalawang lalaki. Okay. Hindi ko alam kung ano yan.